Yaya is eating.
Oh my God. Ano na, Eddie?
Because
Ayan, gayos na si Madam.
Ayan na si Madam. Si Madam.
Saan kayo mag-ano sa ba? Dapuan ng bangaw.
Hindi,
Hi, Sisi.
Cola! Meron
Merry Christmas!
Ah, si, masih kula there.
Cotton candy.
Kumuha kayo pang ano ng kutsara dyan. Ng flat, I think, ano.
Sisi, sit down. Sit down. Ibaba mo yan.
Ito.
Sige na, kaya na kayo.
Oh, maitim na naman ang amo ko.
Sandali ah. Anong gusto mo kunin doon?
Ah, Zero.
Magsikain na daw.
Ano ba na ano nila dyan? Lahat or ano? Oh,
Lagyan mo mukha si Sisi.
Ha?
Sisi!
Hi!
Sisi!
Busy sila, busy. Ayan mo sila, busy.
Ano, Sierra?
Busy sila, oh.
Sierra.
Oh, dali na kayo. Sabay ngiti.
Sierra, Sierra. Sierra.
Ito lang ang ano namin, Christmas party namin, ang handa namin.
May talong. May talong.
Ayan.
Bakit na alam mo? Ito sa'yo.
Kain. Ilan ba
Dali lang, wala pang 1 minute.
Babaon dito?
Ayan, kain kayo. Kain lang, kain.
Kakain muna tayo.
Kain kayo, kain.
Ba't nyo dinadala dito yan?
Makapagkamay na nga lang.
Oh, sarap ng kinamay, oh.
Pahingi ng ano,
Hindi na lang, wag na eh.
Kamay na lang.
Kain lang, sis, ha.
Upo ka dito, babe. Ba't nandiyan ka? Layo-layo mo.
Dito
Dito ka, oh. Dito ka sa aming pillow.
Ay.
Hi daw, hi.
May farm ba na walang langaw?
Sa picture.
Okay. Wala kayo dyan.
Ay, naka-timer pa.
Nakatime mo pala, doon nilagay.
Buti nga, hindi nyo na Talagang madaming langaw dito.
Magkamay ako.
Ang kapal kayo ng langaw dito dati dito.
Wala sila na-inform sa akong picture. <laughs> Sabi mo, 1, 2, 3.
Yan from San Bebe.
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ang dami.
Bildat na ate.
Wala na apil ang paksiw. Hindi nasali yung paksiw. Ang sarap. Ang sarap, sarap. Sarap na ng luto. Sino nagluto nito?
Ate Janet. Ate Janet. Si hi ka.
Ano ka pala magluto din?
Nandiyan nagluto sa tabi mo.
Sino sa Timay?
Pinaluto ka talaga tayo, amo mo?
Merry Christmas.
Kaya magluto ka ng Pinoy food.
Merry Christmas.
Sabi niya. Baka naman yun.
Baka may gusto kang dalhin para sa mga nanis doon.
May YouTube ka lang?
Sabi ko sige magluto ako.
Sabi niya ang amo ko.
Pang YouTube yan.
Ano pangalan?
You and the another nanny, we have a party.
Ano pangalan mo sa
Lily Montaso.
Dress up nice.
Party.
Ano kita?
Ano, may party ba? Magagawa ng pera dito mamaya. Yan ang ano.
Party, party.
Ay, when you finish
Kala ko sa amin.
Bakit ngayon binigay? Bakit ngayon nila?
Paano kaya tayo? Nang tagayas, pag isa ka pa, kita kuban mo.
Kanya din nila na.
Kailangan sa lalaki.
Oo, sa lalaki.
Ang dami-dami.
Dami pagkain.
Ang dami-daming pagkain.
Konti lang yung nilagay.
Hindi manghang yung sili.
Ano lang yun? Reason na lang.
Yung kasama ko, huwag nyo nang Ganun talaga yan.
Ay, buti nga.
Ay, buti nga, dito yung pagkain natin. No?
Hindi sumasalo.
Lang yan.
Yung ano?
Nag-abot ang pagkain doon sa lalaki. Kahit ang dami tira dito, nakaupo lang sila dyan. Kung hindi kami kusa magbigay ni Marquez, hindi sila mag-abot dyan.
Oh my God. Pag nalaw, sampung, sasampayin ko.
Dako na, ano lang gamay, dako. Ay, hindi na kapitbahay kung magkaon man. Kung ako.
Bayad sila. Mamaya bungo, busy pa ako sa bakasyon ako.
Hayaan mo muna yung lalaki mo dyan.
Maya, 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 maya. Ah!
Mama tabi.
Le. Nakil.
Ayun. Kami na lang natirang dalawa, ayan oh. Challenge kaming dalawa. Kami oh. Pinaglilinisan na kami oh.
Pinaligpitan.
Oh, pinagliligpitan na kaming dalawa oh. Oh. Nagsitayo na sila, kami nakaupo pa rin. Oh, di ba?
Dito lang sa labas.
Ang bagal kasi kumain dito.
Ano talaga tinitingnan mo dito sa loob? Boyfriend.
Ang bagal namin kumain. Ito na lang kami, oh.
Ang sarap-sarap kasi.
Ito ang kakain namin dalawa.
Ate, lilipitin na yun.
Kami ang natira, bawal daw magtira, kailangan ubusin ang kanin namin.
Nilabas na sa lamesa.
Uy sis, kain ka na.
Kain sila ng hapon. Panhapon, panhapon.
Ano, kaya pa?
Kain pa ako.
Bawal ka umayaw.
Lahat yan?
Grabe talagang challenge na to, kailangan talaga ubusin.
Suko na.
Nagsitahimik ko.
Ano bilang mo yan?
Kanya-kanya silang ano, nagsitahimik. Tapos kaming dalawa na lang, ayan oh.
Suko na sa laban.
Kailangan daw namin ubusin to.
Hindi na joke.
Kaya nga, ayoko na.
Cut mo na. Parang hindi halata. Ilong ko yung ilong. Merry Christmas!
Wala naman.
Hindi, ayun o, video. Pag ako ba nag-Merry Christmas, makukuha sa picture.
Oo nga. Merry Christmas!
Bilangin ko, bilangin ko.
Ang ano?
Isa, dalawa, tatlo, apat. Lima, ano?
Ano?
Ito, walo.
Ano? Kauban sa...
Sino, sino, sino?
Kauban sa alon.
Ate Janet.
Mama, mama. Kanta tayo ano?
Maganda yun kasi mayabang yun.
Tara, labas na tayo.
Maganda yun kasi
Ay, baka sila umuulan ng grasya doon.
Oh, laki-laki pa naman lalagyan ko.
Punta na kayo doon, hindi ka na hindi ah.
Ay, dito. Oh, alam
Ayan, Pasko ni Basma sa akin.
Sana all.
Yung sasakyan.
Pinol talaga oh.
Dalawang pills.
Tara, magkano na yan sa atin eh. Dalawang pills.
Makabili na yan. Makabili.
Apat lang dito, lima. O, lima.
Makabili
Lima dito, lima.
Hindi ba maya mabigyan kung hindi mabilang?
Dalawa kayo ano?
Pera, pera, pera.
Merry Christmas!
Ho, ho, ho!
Malapit na tayo lahat.
Sa atin daw yan.
Oy, magpipicture
Uy, hala, parehas yun.
Oh.
Next year is a better year, inshallah.
Eh!
Merry Christmas!
Isa pa, isa pa, isa pa. 1, 2, 3.
Ay, video yan!
2, 3.
Sige
Na, tayo na lahat. Nandun na akong camera.
Dali nga, nagpipicture pa ako.
Mga dyan, ayaw mo.
Si Cheese!
Nag-video
Tapos na.
Video yata yan eh. Ayaw mag-
Oy, smile!
Meron ba ako niyan?
Oy, smile!
Meron ba ako niyan?
Ay, tumalon na. Tumalon na.
Wala na yung snow niya.
Okay, napunta na sa buhok ko. Yan na kaya.
What you want? Ito. Hada, hada, snowman. Snowman. The snowman.
Buisit, bilisan mo na.
Ano go?
Yala, take. Sino to, Ben? Yala, take.
Smile!
Kalimutan na ni Margie yung gawa niya.
Power bank. Power bank.
Okay.
I want.
Oh, what's up?
Oh, give, give. Bigyan mo nga. Kanina pa.
Problema ba yan? Oh, tanggalin mo na.
Oh, alam mo Yan, go. You hold this one.
Kailangan mo problema.
Go hold.
Ay, sana yung plato, Diyos ko.